Sigurado ka bang for final interview ka?
Uh-huh.
For executive assistant?
Uh-huh. Yung 40,000 a month ang starting.
Oh, bakit ka umiiyak?
Kasi natutuwa ako, nandito na ako sa hot seat eh.
Very good. Okay, multiple choice tayo. Sagutin ang 15 katanungan ng tama, you get the 2 million pesos. Pag nahirapan ka, may mga lifelines ka.
Kaya mo yan, ate!
Phone a friend, tatawagan natin ang kaibigan mo, kapitbahay mo, kamag-anak mo, boyfriend mo.
Kaya mo yan! Boyfriend? Eh, wala pa akong boyfriend eh.
Oh, wala pa?
Oo, ikaw.
Ako, may asawa na ako eh.
Ha? Happily married?
Oo, katunayan nga, kakakasal ko lang no isang linggo sa simbahan. <laughs> Teka, bakit akong ini-interview mo?
<laughs>
Joanna, ready ka na?
Yes.
Then let's play! Who Wants to be a Millionaire?
I want! I want!
Ang tanong, ano ang pambansang bulaklak ng Pilipinas?
Alam ko yan eh! Ilang-ilang.
Sandali, sandali. Multiple choice to. Hintay mo muna ako matapos.
<laughs> Sorry.
A. Rosas. B. Kampupot. C. Sampaguita. D. Kalachuchi.
Can I phone a friend?
Ah, o sige, sino ang hihinga natin ng tulong?
Si Tak, yung friend ko.
Si Tak. Alright, kausapin natin si Tak. Tak. Nasa Who Wants to be a Millionaire ka? Nandito si Joanna, nangangailangan ng tulong. Si Christopher De Leon ito.
Si Christopher De Leon daw, oh. Si Vilma Santos to.
Ay, sorry. Walang modo yun eh. Bastos yun. Di bale, iba na lang.
<laughs> Oo nga, napansin ko.
Ano na lang, 50-50?
50-50. Alright, computer. Alisin ang dalawang mali.
Akala ko kalachuchi.
Ang natira, A. Rosas. C. Sampaguita.
Can I ask the audience?
Sayang.
Ask the audience. Audience.
Ang ganda mo pa naman.
Okay. A. Rosas, 50%. C. Sampaguita, 50%.
Di bale, alam ko yan. A? Rosas?
Are you sure?
Yes.
Is that your final answer?
Final answer.
The correct answer is
I got it! I got it!
C. Sampaguita.
Huh? Are you sure?
Kawawa mapapangasawa mo.
Sayang oras ko sa'yo.
Yeah, I'm sorry. Sana makabalik ka uli.
Ganun lang yun.
Oo.
Wala bang consolation prize kahit gift packs?
Wala eh. Yung panyo ko.
Ay, <laughs> okay, thank you. Sige, pakis na lang.
Oo.
At saka ma-picture na din.
Ha? Pa-picture?
Oo, ayun o. Sige, game. 1, 2, 3.
Okay.
Yeah.
<laughs> Thank you.
Kami, thank you.
<laughs> Oh, dun na. Dun na.
Doon na ako. Sige.
Dun na. Okay.
Talagang ikaw ni-request ko eh, para maglabas dun sa kapatid mo eh.
Ano ba kaso?
Kumain daw sa restaurant. Ayun, nahuling pumupuslit. Eh, 5 beses na palang ginagawa ng kapatid mo yan eh. Gusto ko ipakulong na may-ari para magtanda na raw.
Pasensya na.
Alam mo bang pinatawag ako ni Mrs. Francisco? Yung principal natin nung high school?
Oh, bakit daw? May alumni ba tayo?
Hindi. Yung kapatid mo nahuli sa akto. Gusto sunugin yung principal's office. Arson nga eh. Buti na lang napakiusapan ko si ma'am.
Salamat ha.
Hi, Kuya!
Hindi ka na nahiya. Ano bang problema mo? Pati trabaho ko, inistorbo mo ha. Kababae mong tao kung ano-anong pinagkagawa mo. Mahiya ka naman. Sa susunod na gawin mo yan, hindi na kita tutulungan. Naintindihan mo? Tayo na.
Ano ka ba naman bata ka? Puro kakalokohan. Hindi naman kami nagkukulang ng pangangaral sa'yo, ah. Kailan ka ba titino? Ayan, naabala ka tuloy.
Sige, o inay. Ikaw nang bahala sa kanya. Huwag na sanang maulit ito. Alis na ako.
Dito ka na kumain.
Huwag na ho. Ito nga pala yung allowance nyo.
Wag na. May hanap buhay naman kami ng tiyong mo eh.
Para sa inyo naman ito eh. Hindi para sa kanya.
Ito yung for final interview. Ito yung rejected. Ikaw nang bahala dyan, ha?
Yes, sir. Sir.
Okay. Tatawagan ka na lang ng personal manager kung ikaw ang mapipili.
Thank you, Mr. Pinlac.
You're welcome. Sit down.
Thank you, sir. Hi, sir. Hello.
Hello, Kenneth.
Sir.
Nakikita mo ba yung galaw ng BW stocks? Tumataas, oh.
Sayang. Di ba in-advise ko kayong ibenta nyo yan?
Buti na lang at hindi ako nakinig sa'yo. Sigurado ka bang for final interview ka?
Uh-huh.
For executive assistant?
Uh-huh. Yung 40,000 a month ang starting.
Aha.
Sir, pesos ba yan o dollars?
Wala ka namang qualification eh.
Anong wala?
Hindi ka marunong mag-computer. Wala kang background sa marketing o finance. Graduate course mo, Ricky Reyes. Isang gunting, isang suklay.
Wow! Ang sakit nyo namang magsalita. Kung skills at talents na naman pag-uusapan, baka mas qualified pa ako sa posisyon nyo. Sandali. Kala nyo ah. Tadadan. Tadadan. Woo! Yes! Makulang man sa atin itong sandali. Alam ko.
Crispin? Basilio? Nasaan ang mga anak ko? Ikaw! Ikaw ang pumatay sa mga anak ko! Ilabas yung mga anak ko! Crispin!
Hello, guard.
Basilio! Asa na kayo?
Pumunta ka na dito. Ngayon din.
Crispin! Basilio?
Guard!
Sir?
Ilabas mo yan! Ilabas mo yan!
Yes, sir. Halika na.
Sandali! Sandali! Sir, di pa ako tapos!
Dito ka lang sa labas.
Sandali! Sandali! Oy! Yung mga gamit ko!
Oh, sir, lakas ng kita natin, balato ha.
Bumabagsak.
Bumabagsak!
Bakit ka natataranta?
Eh, sinabi niyo tumataas, bumili ako!
Ha?
Ano ba? Bitawan mo nga ako! Hindi mo ba kilala?
Sisa?
Ay, sandali, sandali!
Oh.
Bitawan mo ako.
Oh, tumataas.
Kukunin ko lang yung gamit ko eh.
Tumataas nga.
Oo na!
Tayo.
Sandali, oh.
Oh, bumabagsak na naman.
May nakalimutan niya ako.
Bumabagsak.
Halika. Halika. Aray.
Ha? Sandali!
Ayun oh, ayun oh, tumataas oh, tumataas, tumataas.
Umaangat nga.
Oh, taas, taas.
Oo na, alis na ako.
Oh, oh, ah. Oh, oh, bumabagsak.
Sandali.
Oh, tumataas oh.
Magbababay lang ako. Bye.
Ayan, tumataas oh, tumataas.
I'm gonna miss you.
Sandali lang. Oh, Miss Teddy.
Para siyang magnet.
Sige. Ilabas mo sandali.
Huh?
Oh.
Sandali! Hindi mo na ako kailangan kalad ka rin.
Oh, bumabagsak ulit.
Ha?
Ipasok mo! Ipasok mo!
Ah? Ano ba? Ah!
Oh,
I'm gonna say
Tumaas.
tumataas.
something. Hindi na ako kailangan kalad ka rin pa. Ang sasama ng mga ugali ninyo. Mas mahalaga pa ba sa inyo mga computers, finance, marketing, mga tsuba na yan? Kesa sa song and dance ko? Ano ba nagpapaligaya sa tao? Akala niyo ba gugustuhin ko pa magtrabaho dito?
You're hired.
<laughs> Thank you! <laughs> Yay!
Sigurado ka na ayaw mo sa class na restaurant, ha?
Okay na okay na dito. Better luck next time na lang.
Totoo ba talagang maswerte ka?
Di naman. Hoy, sir. Advice lang, ah. Pero wag mong mamasamain. Sana, baguhin mo naman yung style mo. Parang bulok eh. Baka hindi tayo magkasundo niyan, ah. Naku, mapipilitan ako mag-resign.
Huwag naman.
Hindi pa naman. Nervyoso ka naman masyado. Bibigyan pa ko na isang chance.
You know, I have a proposal to make. Gusto mo, gagawin na lang kitang Vice President. May dumikit sa nguso mo.
Ano nga pala yung sinabi mo?
Sabi ko, gagawin kitang Vice President ng kumpanya.
Vice President? Woo! Ah! Sorry.
Oh.
Aba, Mrs., medyo high-risk pregnancy na kayo.
Bakit ganun? Sa dami naman nun ng pinagbuntis ko, dito pa ako nagkaroon ng problema.
Siyempre, medyo may edad na kayo ngayon. At saka, sa dalas ninyong manganak, naging manipis na ang lining ng matres nyo.
Dok, delikado ho ba talaga?
Iha, kailangan ng lahat ng gamot at vitamins na ito. Pagkatapos, pahinga. At saka, regular natin siyang imomonitor. See me next month, ha?
Oho.
Tsaka, pakibili na lang to sa pharmacy.
Okay, thank you po, Doc.
Okay.
Halika na.
Sige ha.
Bye.
Nay naman, hinay-hinay lang. Kayo naman hataw kayo ng hataw eh. Magmula ngayon, doon na lang lagi kayo sa bahay. Huwag na kayo magtrabaho.
Paano naman kikitain ko, sayang?
Tsaka, Nay, baka nakakalimutan nyo, executive na yung anak nyo. Akong bahala sa inyo ni tatay.
Executive? Well, something... Executive!
Nay!
<laughs>
Nay, executive!
Yun nga, executive! Ano ako, executive na?
Yung pa rin. Di na ako malilate ulit. Pasensya na kayo ha, kasi sinamahan ko lang yung nanay ko.
Good morning, Joanna. My favorite office mate. Oh. Huwag na yung ganyang attitude. Dapat nga, ginagawa niyang role model tong si Joanna. Para naman umasenso kayo. Tama na yung crab mentality. Yang inggit-inggit.
Bakit? Ano ba nangyari?
Na-promote ka.
Oo nga pala.
Kabago-bago lang na-promote na, no?
Boss na pala ako ngayon. Pwes, meron akong mga bagong patakaran.
Akala mo kung sino. Ang yabang-yabang.
At lahat kayo susunod sa akin. Ikaw, burahin mo nga yung makeup mo.
Anong kinalaman nun sa trabaho ko?
Mukha kang... At ikaw, magmula ngayon, baliktarin mo yung lamesa mo! Face the wall! Pangit mo! Kayo, ha? Gusto niyo ba lahat masaktan sa akin? Magsabalik kayo lahat sa trabaho! Buwisit kayo. Charing.